Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck.
Thank you.
In English, magbigay ng animal na may tatlong letters lang ang kanyang pangalan. Go!
Dog.
Ginagawa mo sa umaga habang tulog pa ang iba.
Hilamos.
Sa isang araw, ilang beses ka nagsusuklay?
Isang daan.
Umasta ka ng naaayon sa blank.
Anong <laughs> ibig sabihin nun?
Name something na pinupunasan. Something na pinupunasan.
Lamesa.
Umasta ka na naaayon sa blank. Let's go, Mika. Tignan natin ang resulta ng iyong mga sagot. In English, magbigay ng animal na may tatlong letters. Sabi mo, dog. Survey says, siyempre. Ginagawa mo sa umaga habang tulog pa ang iba. Sabi mo, maghilamos. Survey says, uy! Sa isang araw, ilang beses ka nagsusuklay? Ang sabi mo, one hundred. Ba't one hundred yun ang sabi mo? Kasi
May kasabihan na pag nagsuklay ka ng buhok one hundred times a day, mas gumaganda yung buhok at humahaba yung buhok.
magiging healthy. Oo. So ito, may bago tayong information. Eh, yung may kasabihan na ganyan. Ang sabi ng survey natin dito sa isang daan ay, oh, wala. Pero dahil sinabi mo, alam na nila. Umasta ka nang naaayon sa blank. Hindi natin nabalikan ito. Name something na pinupunasan, sabi mo, mesa. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Very good. Mika, sixty-five points.
Yay!
Balik na tayo dito.
Thank you.
Let's welcome back Venus. Venus! Venus! Kamusta ka?
Okay lang. Medyo kinakabahan.
Ikaw pa ba? Ang ganda ng mga sagot mo kanina. Kayang-kaya mo ito. Okay? Si Mika kanina ay nakakuha ng sixty-five points. Ibig sabihin, one hundred thirty-five na lang. Kayang-kaya natin ito.
Kakayanin.
Kakayanin. At this point, makikita ng mga manunood ang sagot ni Mika. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Ito, ah, in English, magbigay ng animal o hayop na may tatlong letra sa kanyang pangalan. Go.
Dog.
Buk- bukod sa dog.
Cat.
Ginagawa mo sa umaga habang tulog pa ang iba.
Nagwawalis.
Sa isang araw, ilang beses ka nagsusuklay?
Tatlong beses.
Umasta ka ng naaayon sa blank.
Sa sarili.
Name something na pinupunasan.
Ah, muka.
Venus, one hundred thirty-five. Yan ang goal natin, one thirty-five. Ito, in English, animal na may tatlong letter na ang pangalan. Ang sabi mo, cat. Ang sabi ng survey ay, boom! Ang top answer ay dog. Nakuha mo. Ginagawa mo sa umaga habang tulog pa iba, ang sabi mo, nagwawalis. Ang sabi ng ating survey ay, boom!
Ito, ang top answer dito ay nagkakape o nag-aalmusal. Sa isang araw, ilang beses ka nagsusuklay? Sabi mo tatlo. Ang sabi ng survey ay, two, ay. Ang top answer ay lima, five. Yan ang top answer natin. Umasta ka ng naaayon sa blank, sabi mo sarili. Ang sabi ng survey ay, oh. Audience, umasta ka ng naaayon sa ganda. Yan, yan ang top answer.
Ganda.
Eto, name something na pinupunasan, sabi mo muka. Ang sabi ng survey ay, boom! Ang top answer ay mesa. Nakuha rin ni Mika. Anyway, congratulations, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Congratulations, guys. Let's welcome back ang Huling El Bimbo twenty twenty-three. Congratulations, J R. Team R and B. At uh, gaya ng nasabi natin sa umpisa ng show, may twenty thousand sa charity nyo, J R. Ano ang napili ninyo?
Yes. Ah, napili namin ay Child House.
Child House. Yes, Child House.
Yes.
Ang kanilang winning na twenty thousand pesos ay mapupunta po sa inyo, guys.
Yeah.
Congratulations and good luck sa iyong musika. Pare ko.
Salamat, Dingdong.